Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom.
O, ito po. Daadlad lang tayo sa ilog ng Santo Niño River. Ito po sa bayan ng Tanay. Isang, isang magandang tanawin na inyong makikita dito mga K L R T. Yun no. Oh. Medyo nabago talaga yung daloy ng tubig. Dati simula dito hanggang sa kabilang pangpang, panay tubig. Pero lumilipas ang panahon, nagbabago po talaga ang daloy ng tubig dito. Ngayon dito na lang sa gilid, tsaka batuan, tsaka doon sa gilid doon ng daan ng tubig. Kung dati lahat katubigan, eh nabago na po. Dahil sa mga nagdaang bagyo, tubig ba ay nabago po ang takbo ng katubigan. Mas maganda po yung dati, talagang panay tubig to. Hmm. Kahit saan ka lumugar dito, matubig, tubig, tubig. Eh ngayon, bato, tubig, bato, tubig. Ayan po. O, ingat-ingat lang tayo. Patay matapilok. Kasi minsan, pag natapak ka sa bato, gumagalaw. Ba ma-outbalance. Hmm, mga batong buhay ito. Hmm, ito, yan, iba-ibang kulay. Ang laki. Ito, parang malamarmol yung batong to. Mabigat talaga ito. At buhay yun, bigat. Ah, bigat. Kulang-kulang pitong kilo ito. Laki. Buhay na buhay ang mga bato. Ayan. Uy, si Bunso, naliligo pa oh. Yung kuya niya, wala, nilamig na. Ay, si Bunso. Tuwan-tuwa, happy-happy. Ah, ito pala yung kuya niya. Hindi ko napansin. Ayan. Diyan pala.
O mga ka L R T, videohan natin yung mga parating ng mga A D V dito. Mandami nila oh. Tingnan natin. Ayan, may parada ng mga A D V. Ayun, sa kabila, ayun, dami. Sunod-sunod yan, mga uh, adventure. Sige po. Ayan, parada oh. Yan, oh. Ayan ang maganda sa plaza. Yun, maganda oh. Panalo. Saan pa pupunta? Sa taas pa. Ah, ah doon po.
Sa ano po, lower na car.
Ano. Panalo, astig oh. Biyaheng lower na car sila. Ayan.
Ingat po. Yung papunta ng lower na R. Oh, lakas ng makina, oh. Panalo. Panalo, lakas. Umakyat pa ng kabundukan yan, mga lodi. Mga regular na four wheels naman to. Ayan, no. Mamaya, dyan, dyan din tayo tumawid ng tricycle kanina. Oh. Lumatim, lumalim ata yung bato. Nakarkar ng mga nagdaanan. Nako po. Baka mahirapan yung tricycle natin mamaya dito. Yan. Barangay Santo Niño River.